Maayong buntag mga kaspero. Atong i-test fire ning atong inverted roller. Ako ning gisag rubber gabi de. Ah, uh, light spear rubber o tatak light spear. Salamat Sir Bino. Naday ta karon sa Orica Port. Kani nga atong first stop nata sa kilid sa may island. Mangiyawat ta basin naa tay makuha nga dako-dako nga isda dinhi. So atong laton kung unsay agi ani. Pag-abot nako sa balas, kukok dayon ta. Basin na nakoy mauwat. Basin na makadungog ba. Dayon lingi-lingi sa palibot, taas, basin na moagi. Baso na magnaay makadungog. Dinhing dapita, naa gyud nakadungog. Agukok dayon ko, pero tuwas lalom niagi. Medyo kapos sa hangin, saka na lang ta. Kay basig mausob na po itong nahitabo nato kahapon. Safety first, isda na. Makita na na. Ato kinabuhi usara og makalas. Wa na'y uso. Dive safe. Og kini nga part, tigom tag hangin, drop na pud ta. Basin day na na pud tay mauwat pa. Agukok na pud ta sa lalom. Sa dihang nakaplastar na pud ta, agukok na pud ta. Lingi-lingi sa palibot, basin day na moagi. Hinapitan na kita kog mamsa. Duha ka buok, ay siguro ko ato i-zoom ha para maklaro ninyo. Tura. Hmm, tilagbon. Na spine shot. Mao ato unang isda mga kaspero, mamsa o trevally.
Og dinig dapita, nakatigom tag hangin, drop na pud ta. Basig na pud tay mauwat ba? Mga manguluwat gyud ta, mangilad. So dinhi dapita, nag-drop na ko. Ug kaya maabot sa balas. Unang ako na lang gisikaran kay kapatighulog lang mo dato. Pag-abot na pud nako dinhi, agukok na pud ta para na po'y mauwat. Lingi-lingi sa palibot, taas, basin diay na moagi sa taas. Kay wa man gyud nagpakita. So dito tag-decide na lang kung motunga na lang. So dinhi nga part mga kaspero, ga patunga na ta ani. Kay wa man gyud napakita, so tunga na lang ta. Dayon tigom og hangin para sa sunod na drop. Nakatigom naman tag saktong hangin, so drop na pud ta. Basin diay kani nga drop makipalag na pud tag isda ani. So basin naman. Dugayan na abot eh. Di sikaran. Kanang pagsikat nako kita kog starfish. So gaplano ko di ako mohapa. Basin makahibalag ta dinhi. Nang pag-abot nato din sa balas, agukok na pud ta. Basin diay na mauwat na pud ang isda. Dayon lantaw-lantaw sa palibot, sa taas, basin diay na moagi ba. At tanto na ako lantaw-lantaw, wala man gyud. Yung kapos sa hangin. So isaka na lang ko ani dapita para di ta madisgrasya. Daghan man ta mga sulubaran o bait fish. Pero wala gyud nagpakita ang mga mamaw o mga halab. Mao na ni atong last drop mga kaspero. Manani, niuli na ko kay pahuway. Mao na atong kuha mga kaspero. Mamsa, na-test fire nato atong inverted spear gun. So minus yung power, so atong putlan ning guma unya. Dive safe mga kaspero.